Yan, kamusta na mga kalahi at Martes Santo ngayong araw na to. So usually, di ba, pag mahal na araw, ay dapat nagsisimba o gagawa ng mga sakripisyo o mga bagay na titigil natin gawin para ialay natin sa Panginoong Diyos. Pero ano ba ang mga sakripisyo na dapat natin isagawa? Actually, ngayon, katatapos ko lang maglinis ng templo, ng buong bahay. It means, naglinis ako ng bahay, minap ko siya, at talagang binasa natin para ma-cleanse out yung mga dirt. Dahil kasi kahapon, is ang daming tao dito, dahil nag-aral po tayo, nagkaroon tayo ng aralan. At syempre, may nag-imprint ng mga negative energies kasi healing nga po ang ginagawa natin, no? Pero yung gawain ng mga Katoliko na bisita iglesia at pag-aalay lakad, ito yung mga ibang gawain na ginagawa nila para ialay sa Diyos. Pero totoo nga bang alay sa Diyos? Kasi kadalasan, after nilang pag nagbibisita iglesia sila, kasama nila mga tropa nila, mga kaibigan nila, kukwentuhan. At it's a good time na para makasama ng mga kaibigan, magsaya, at at the same time is magsimba, no? So, sabi nila sa pagsasakripisyong ito ay inaalala nila ang buhay at kamatayan ni Hesus Kristo kung saan ay pinako siya sa krus. Gayon din yung Station of the Cross, di ba? Na naglalakad, nagpoprosesyon, nagdadasal, may kandila, may pagdarasal. Ito yung mga uri ng pagsasakripisyong alam natin. Pero, guys, ang sakripisyo, di ba? Ano nga ba talaga ang sakripisyo? Ito ay isang uri ng pag-aalay na maaari nating ibigay sa Panginoon. So, hindi lang siya sa pagdarasal o pagsisimba, pwede rin natin itong isagawa. Halimbawa, magka-conduct tayo ng feeding program. Isa itong pamamaraan ng pag-aalay, no? Pag-aalay sa Panginoon. Yung tumulong ka sa iyong kapwa, napakain mo yung mga mahihirap na bata, o kaya is magkaroon tayo ng gift-giving activity na pagbibigay ng mga notebook, libro, bag, lapis, etc., etc. sa mga batang nangangailangan, lalo ng mga nag-aaral. Gayon din, isa pang activities na nagawa namin is nagbigay tayo ng mga damit sa mga nasusunugan o sa ibang mga tao, no, na mga kapaki-pakinabang naman, na talagang kung napasiya mo ang ibang tao, ay parang napapasiya na rin natin ang Panginoong Maykapal. Pero bilang isang Wicca nung unang panahon, no, ito yung una kong natutunan. Dahil kasi gusto ko matuto ng prayer ng Wicca, ano yung mga rituals, inaral natin. At merong isang internet or website na tawag ay daily devotions, no? May daily devotional. I think ito yung daily spell pala, daily spell.
Na ang daily spell na ito ay from the Correllian Nativist Church. At naalala ko, kung gusto mo magkaroon ng daily devotion, is yung paglilinis ng altar. Usually kasi ako, madumi lagi ang altar ko kasi nagsisindi ng kandila, nagsisindi ng insenso and everything, no? And it's very rare na magiging malinis siya. Pero yung occasional na paglilinis niya ay isa rin pala siyang paghahanda. Bakit ba kailangan malinis yung altar natin? Dahil kasi ito yung lugar kung saan naglalakad, o kumbaga ito yung lugar kung saan tayo humaharap para kausapin ang divinity, ang ating mga patrons, no? Ang ating mga patrons at yung mga diwata na lagi natin kausap. So, yung altar din, nagiging focal point din siya, parang portal na kung saan ay maaari natin tawagin ang mga espiritu. So, yung mga espiritu na lalabas diyan is either divine or diwata, engkanto, or mga anito. Pero para sa akin, dito ngayon sa Templong Anituhan, no, naglagay ako ng tatlong altar para sa mga diwata, para sa mga engkanto, at para sa mga anito. Kasi mga diwata, ito yung divinity, no? So, ang dami nila. So, maaring, although ang diwata ko, dito, eh, ang altar ko sa diwata ay dedicated talaga sa mga Filipino gods. But then, naglagay din ako ng ibang images or mga statue to represent other different gods of the universe. Merong andyan si Kuan Yin, andyan si Gaia, yung mga dati kong na-workout na divinity. At dito naman, sa harap ko, no, andito yung mga templo ng Engkanto, ng Sibulan, Adlaw at Tala, at meron akong mga dragon dyan, at iba pa. Then, meron din akong special altar for my ancestor, kung saan nandoon yung lugar, yung litrato ng aking nanay. I think siya yung pinakamahalaga sa akin na kasi wala naman ako kung wala ang nanay ko eh. Ngayon wala na ang nanay ko, nandito pa rin ako, malas ko kasi nandito pa ako. Pero to be honest, kahit naman wala ang nanay ko, yung katawan lang ang wala niya, pero yung espiritu niya ay kasama ko. Kasama ko sa altar at pagka talaga mainit ang ulo ko, nainis ako sa mga kapatid ko at pamangkin ko, sumbong ako kay nanay. Wala namang iintindi. Tatay ko nasa Siargao, madalang ko siyang makausap, pero last time nakausap ko siya at natutuwa ako kasi nabigyan ko siya ng pera pambili ng kalabaw. So magkakaroon naman kami bagong kalabaw sa Siargao. I hope makabalik ako ng Siargao, makita ko yung kalabaw na yun. But anyway, ilang araw na lang at malapit nang matapos ang aking pagpapanata. So mamimiss ko yung everyday vlogging na makipag-usap sa inyo. Kahit ngayon, sa totoo, ubos na rin yung panahon o parang naubusan ako ng idea, ano bang pag-uusapan natin. Eh, sinisikap ko pa rin na makipag-usap sa inyo. Dahil Sa buong araw, hindi naman imposible na wala ka lang gagawin, no? So yung mga nangyayari sa akin, yun yung kinukwento ko sa inyo. At ngayon, supposedly kasi naggawa ako ng langis para kay Mamang Yoyoy, kasama natin sa TikTok, no? At gusto kong ibigay sa kanya to. Kaya nga lang, masyadong buhay, very active yung langis niya at bumubula, no? So, ibig sabihin may presence ng mga spirits, may presence ng mga energies dito. Kaya nilinis ko rin yung templo kasi baka mayroong mga negative energies na umaaligid-aligid, no? At since bago kasi itong langis, no, dedicated nung full moon, so I want Mamang Yoy to have this para naman makatulong din siya sa mga clients niya, sa mga followers niya, no? For sure, kasi napakaginto ang puso ni Mamang Yoyoy. At sana supportan po natin siya sa pamagitan ng pag-gifting sa kanya pag tuwing nagla-live siya. At mag-avail na rin kayo ng service niya. Magaling po siyang tarot reader, no? At yun nga, no? So sa susunod panahon, eh, talagang I pray na itong lugar natin is mag-improve. Although nag-improve na tayo, di ba? Nag-improve na tayo. Kasi kahapon, anim na tao ang umattend sa ating aralan ng Hilot Binabaylan. So I don't know kung kakayanin hanggang 10. Medyo mainit din ang panahon, pero bandang hapon is biglang umulan. At ang sarap ng pakiramdam, no? Kaya nga lang talagang basa yung ibang mga pananim ko is tumumba. Kakaiba ang pag-ulan kahapon, no? Kasi nakita ko bandang tanghali ay may nag-cloud seeding. Eh nagre-ritual na po tayo para lumamig ang panahon. Yan lang naman ang dasal natin. Pero okay na rin, mas pinalamig niya ang panahon. Hanggang ngayon is malamig-lamig pa rin. Although nakikita ko sa labas, mainit, mainit yung araw. But then the temperature here sa templo is very nice, cooling. At ito nga, si Karim is nandito, nakikinig sa ating usapan. Kaya nga mga kalahi, yun pa rin, no? Isa pang issues, yung mga tao na sumusunod sa akin. Follow niyo po muna ako, no? Follow niyo po muna ako bago kayo gawa ng request. Kasi parang nafe-feel ko pag humihingi kayo ng tulong, parang iniisip ko tuloy, katulong ba ako? Magpakilala muna kayo kasi hindi ko kayo kilala. Minsan masungit ako, pero meron ng pagkakataon, mabait ako. Tiyempahan nyo na lang kung kailan yan. Pero I need to protect myself from everyone para hindi ako maabuso. At itong pagti-TikTok or I'm not in, hindi ako kumikita sa TikTok ha, or sa YouTube. Pero ang pagiging tarot reader or psychic or manggagamot, ito po yung trabaho ko. So kumikita ako sa panggagamot, sa pagdarasal sa inyo, at sa pagtuturo. Ito yun ang kabuhayan ko. Kadalasan, minsan, alamin ko muna ang sitwasyon ninyo. Huwag kayo kagad magtanong kung magkano. Kasi pwede kong sabihin kung magkano ako, eh mamaya, ma-disappoint naman ako kung hindi niyo na kayo nagparamdam. Alam kong mahal, kasi mahal ko ang sarili ko. Yun, kaya may presyo ako, no? May presyo ako. So, huwag niyo po akong tawaran kasi hindi po ako sa palengke, no? Pero, kung talagang kailangan at makita ko na seryoso ang inyong pangangailangan, pwede kong babaan ang sarili ko. But do not abuse, do not abuse. No, ayaw ko naman ng abuso dahil kasi ang dami na rin pong alam ko marami kayong problema sa buhay at naabuso din kayo. So sana maunawaan niyo din na hindi tayo magkaano-ano, hindi tayo magkamag-anak. Sa kamag-anak ko nga eh, napapagalitan ko sila kung masyado na silang abuso. Pero wag naman sana ang abuso ay manggaling sa inyo. Mahal ko kayo, sa totoo lang. This is the reason why every day nagba-vlog tayo, nagbi-video tayo, kasi baka dumating panahon hindi niyo na ako makita. Baka dumating din ang panahon na hindi niyo na rin ako mahingan ng tulong. Ipagdarasal niyo na lang ako. Pero ayaw ko maging santo, no? Dahil kasi pagiging santo or diwata, ang dami. I've experienced that eh. Na-experience ko ang pagiging diwata noong nagkaroon kami ng assessment sa Amerika, no? Sa California. I formed two groups of people. They are in circle para mag-discuss ng kanilang presentation ng mga problems, kung paano nila gagamutin ang isang bagay-bagay. So, 20 groups sila, o 21 o 23 groups. So, isa 10 sa kaliwa, tapos 13 sa kanan, and then ako, halos mga 2 metro o 1 metro or hindi ko alam, basta I sit distantly, pero narinig ko pa rin usapan nila. Although, yun pala ang feeling ng diwata, na nakaupo lang siya sa trono, nakikita ko anong gawa nila, pag-uusap, naririnig nila, not clear, no? Kasi hindi naman talagang chismoso or parang pakialamero ang diwata. Pag tumawag ang mga tao, doon lang sila nag-response. Parang katulad ng nangyari na may isa si Pay yata or si Elisa, si Pay, tumayo at nagtanong sa akin. At doon, talagang full attention sa kanya para maintindihan ko yung tanong. Pero kung hindi naman ako tinatawag, I'm just watching them. So masyado tayong iniingat o nang maingat tayong nakikinig at pinagmamasdan ang kanilang gawa para kung makita natin na kung sila nagkakagulo, doon lang tayo tatayo at mag-i-intervene. So, ganun din ang mga diwata sa atin, no? Ganun din ang mga diwata sa atin na pinapanood lang tayo nila, pinapanood tayo ng ating Panginoon nang nasa malayo. Pero minsan, gusto nila na kausapin natin sila at magkaroon tayo ng personal interaction. Kaya nga ang daily vlog, ito ay para sa inyo dahil kasi kinakausap ko kayo. Kaya sana malaman ko na talaga nakikinig kayo by making comment below. At kung meron kayong tanong, Comment nyo lang din, no? Para ma-feature din natin ang inyong katanungan. At gayon din, kung gusto niyo po ng tulong ko, eh mag-email po kayo sa apoadman@luntiangaghama.org or pumunta sa aking website sa www.landasnglahi.com. Maingay na talaga si Karim at magulo. So hanggang sa muli, ito po ang Apo Adman ng Templong Alto ng Luntiang Aghama nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam!